Ko daw sila. O baka sila, pinagtaksilan nila ang taong bayan. Dahil kung ginawa ninyo ang trabaho ninyo, huwag kayong kabahan. Dahil kahit natutulog kayo, kung kayo nagsilbi ng maayos, papanatag kayo kasi tutulungan naman kayo uli ng taong bayan. Tama po ba? Chihuahua.
Chihuahua. Chihuahua.
Hindi, nalulungkot ako eh.
Chihuahua.
Alam niyo bakit? Nung araw, palakpak sila ng palakpak sa akin. Opo. Ito, real talk lang ha, real talk lang. Pinatakbo natin konsehal, nanalo. Pinare-elect, nanalo. Na-re-elect, nanalo. Natapos ang term, pinatakbo natin yung kapatid, nanalo. Ginawa ng department head, nakaupo. Pagkatapos, pinabalik natin siyang konsehal. Yung kapatid, ginawa natin department head. Oh. Tapos, pinatakbo natin congressman, nanalo. Saan ako kulang? Sino ngayon ang nagtaksil? Natatakot sila, lalabanan sila ni Apple Nieto? Ako sigurado ko si Apple Nieto makikita nyo sa eskinita. Sa gabi, sa araw, umuulan. Walang oras na pinipili. Tama po ba? Chihuahua.
Chihuahua. Chihuahua.
Hindi na ano ko eh. Hayaan na natin ang taong bayan ang humusga. Ang pinakamagandang gagawin natin, no? Pinakamagandang gagawin natin, kung ikay patakbo pa lang, magsabi ka ng iyong gagawin. Kung ikay na may patakbo muli, magsabi ka ng mga ginawa mo sa loob ng 3 taon. Mag-report ka sa taong bayan. Tama po ba? Eh, usap-usapan lang ng politiko yan eh. Ang pinag-uusapan dito, katayuan ng taong bayan. Eh, nalulungkot naman ako bakit ganun. Ngayon, ako na pinakamasama sa paningin nila. Nung araw, palakpak sila ng palakpak sa kodligo. Alam nyo naman yun eh. Nandito sa kanan. Eh, laki pa ni Chen, sinusundot pa siyang kumisa sa camera eh. Hindi oh, di ho ba? Tingnan po ninyo. Eh, bakit naman hindi sasama ang loob ko? O ito ha, kayo magpatunay. Nalingat-lingat lang ako, binago-bago na nila eh. Eh, akala ko ba itutuloy nila?
Yes, totoo.
Oh, una, oh, real talk. Taas ang kamay ng mga senior citizen.
Itataas ba lahat?
Lahat kayo. Tama ba? May asim pa.
O, tingnan po ninyo. Ngayon, ginawa nila, pinahirapan nila yung mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko. Nung araw, ang request lang sa akin ng senior noong 2019, cake lang. Nire-request lang sa akin ng mga matatanda, Vice, baka naman ha, pag nag-mayor ka, yung katulad sa Makati, pag may birthday yung senior, may cake. Oh, ano sabi ko? Sige, gagawa ako ng paraan. O awa ng Diyos, nagkaroon ng cake ang senior. Tama, mali? Ngayon may cake. Cupcake. Size na lang, binago pa. At saka, totoo ba? Yung mga nagbe-birthday ng June, July, August, September, ngayon, wala na raw yung cake? Wala na?
Oh, sabihin nyo na wala. Oh, di ba?
Totoo ba? Kasi nung Enero, meron pa eh, no? Enero, Pebrero. Pero ngayon, wala na?
Sabi kayo. Di ba?
Cake na lang eh. No? Eh, sa totoo, ikinalulugod lang na matanda yun eh. Na naalala siya ng pamahalaan. Eh, hindi naman lahat ng matatanda natin may pera. In fact, oh ito at sagutin niyo ako kung tama. Di ba pagka birthday nga ng iba, pag walang pera, tumatahimik?
Tingin ko parang ganyan may problema.
Ayaw ipapaalala, baka mahingan pa ng handa. Tama ba? Itinutulog na lang. Oh, eh, maalala siya ng pamahalaan, cake. Pati ba naman yun? Eh, kung makapag-fashion show kayo, wagas. Cake lang, hindi nyo pa magastusan. May pasumba-sumba pa sila sa Luneta. Gastos na naman ng gobyerno. Sa mga walang kapararakan, itong konting porpecho sa mga matatanda. O, pangalawa, totoo ba, binago din nila yung sistema na kapag hindi mo nakuha, di ba quarterly binibigay? Kapag wala ka sa araw ng payout, forfeited na? Wow!
Wala na. Ano, wala. Hindi makapunta.
Chihuahua.
Hindi ka na nakakuha.
Bakit forfeited? Anong ibig niya sabihin gawin sa mga senior ko? Araw-araw magbantay sa barangay? Eh, alam mo naman ang mga lolo't lola ko, ang lalapot ng dugo niyan. Maaga nagigising yan. Ano gagawin ng matanda pagkagising? Pupunta yan sa barangay. Chairman, balita. Lawa pa, nay.
O, di uwi. Bukas na naman. Gising na naman. Saan pupunta? Sa barangay. Chairman, baka naman. Nay, wala pa. Eh, tinawagan ng apo. Lo, la, pasyal ka naman dito sa Cavite, namimiss ka na namin. Yung pobre matanda, nalambingan ng apo, punta sa Bulacan, punta sa Cavite. Oh.
Nakalimutan na.
After 2 days, bumalik sa Maynila. Saan pupunta yon?
Tapos na.
Punta na naman sa barangay yon. Chairman, ano na? Naku, Nay, wala ka kahapon, nagkabigayan.
Totoo yan.
Eh dati, ipaalala nyo nga sa akin kung tama ba yung nagawa ko. Di ba nung araw, mayaman, mahirap, middle class, may sakit, wala, absent, hindi, botante, hindi, lahat pantay-pantay, merong allowance sa Maynila. Tama ba? Hindi mo nakuha yung first quarter. Ang galing mo. Oh, mukhang natsambahan mo yun ah. Hindi mo nakuha first quarter, second quarter, doble. Hindi mo nakuha first second, triple.
Sabi nga, oo.
Nung araw, ang mga lolo't lola ko naglulubi-lubi. Oh, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Ibig sabihin, hindi mo nakuha ng Enero hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, 6 na bulig.
Oh, marami na yun.
Tama ba?
Tama.
Retroactive. Bakit? Pagka gustong ibigay, maraming paraan. Ngayon, pahirapan mo pa yung mga matatanda, araw-araw nag-aabang. Ano na, ano na? Ha? Oh, pagka nawala, malamang si Chairman pa kawawa. Ito naman si Chairman, maling anda na lang, tinira pa eh. Kawawa naman si Chairman. Ito ha, tatapatin ko kayo. Huwag niyo sisisihin si Chairman, si Kagawad, si Secretary Treasurer. Huwag niyo sisisihin. Hindi po nila kasalanan yon. Kasi wala silang poder doon dahil pera yon ng siyudad ng Maynila. Kaya wala silang polisiya yon ng bagong administrasyon. Magkaiba sa polisiya ko noon. Nung araw, sabi ko nga sa inyo eh, sa totoo lang, nung araw may binibiro ako. Di ba nasa Facebook, nagre-report ako sa inyo every Friday. Ano sabi ko? Mga lolo't lola ko, pumanatag kayo kahit wala kayo, basta para lang kayo nag-iimpok sa bangko niyan. Ngayon, patay na. Nakasalang, mainit-init pa.
Pindutin mo yung daliri doon sa ink. Makuha lang. Dahil ganun talaga. Gusto natin ibigay eh. Dati wala yan. O ito ah, real talk. Yung iba dito, inabot pa yung panahon ni Mayor Lacson. Villegas. O kita mo, may nagtata. Ang dami niyong inabot na mayor. First time in history ng Maynila, nagkaroon ng pensyon ang mga matatanda. Tama, mali? Eh, pera naman ng taong bayan yun. Hindi ko naman pera yun eh. Sininop ko lang. Sa totoo, maling anda, 500, wala nang halos halaga ngayon yun eh. O, baba kayo mamaya sa Isetann. Kung malayo marating ng 500. Baka hindi ka pumabot sa ground floor, wala na. Tama, mali? Pero, itinatangos na lang ng ilong na matanda yun. Sa totoo lang, iniyayabang na lang yun yan. Taga Maynila ako. Sagot kami ni Yorme. O, pag nakakuha ng 500 yan, alam ba unang gagawin? Tingnan nyo, correct me if I'm wrong. 500, nakuha na. Ano gagawin niya? Apo, apo, alika, Jollibee tayo. Tama, mali? Anak, bili mo akong losartan. Nay, wala tayong pera. Huwag kang mag-alala, may maling anda ko kay Yorme. Tama ba? Kakakarampot na lang. Pinahirapan pa natin. Nandiyan naman yung pera eh. O di pag hindi nakuha, saan mapupunta yung pera? Sa bangko. O, sino makikinabang doon? O, bangko. Imbis na ibigay na lang sa tao. Tama po ba?
Hindi.
Oo. Gusto niyo bang ibalik yung dating sistema?
Yes.
Sige. Unang pangarap na iuwi nyo. Sabihin ninyo sa inyong mga anak, kapwa senior citizen, o pumanatag na daw tayo, nakausap namin si Yorme. May awa ang Diyos at sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik natin sa dating sistema ang pensyon ng senior citizen. Meron man lang kayong mauwing pangarap ngayong araw na ito. Pumanatag kayo. Ha? Pangalawa, na-miss nyo na ba yung insure? Ngayong araw na ito, meron na akong patikim. Ngayong araw na ito, plastic. Pagdating ng araw, lata ulit.
Okay lang.
Gusto niyo ba yan? Talaga, na-miss niyo? Eh, pinalitan daw ng stick O eh.
Wala nga ako nakita eh.
Totoo ba? Pinalitan ng stick O?
Ewan ko sa kanila.
Hindi, huwag kayong mag-alala. Eh, babalik ko na yan. Pero ngayon, matitikman nyo naman. Oh, ano yan? Sabi nga sa pelikula, patikim ng P. Oh, ayan, eh, pumanatag kayo. Ibabalik din natin yan. Oh, pangalawa po, nagtataka naman ako dito, nalingat-lingat lang ako. Pati sistema ng health center, pa-schedule pa.
Ay, ako hindi ko naranasan.
Pa-online-online pa. Wow! Sosyal.
Kasi may cellphone eh.
Chihuahua.
Chihuahua. Chihuahua.
Hindi. Mga nanay ko, mga tatay ko dyan sa Kodli, Wakali at Nangka. Real talk. Diyan mo makikita ang leader na hindi alam kung paano mamuhay ang isang mahirap na tao. Bakit? Sa isang mahirap na pamumuhay, bawat piso mahalaga. Tama, mali? O sige, sakyan natin. Makinig tayo sa gusto nila. 2 taon at 6 na buwan na tayo nahihirapan. Pagpalagay natin, tama sila. Pero tingnan natin kung anong hirap sa tao. Una, anong kailangan mo pag online? Load. Tama? Libre, may bayad. Tosgas ka. Pangalawang kailangan mo ano? Cellphone. Libre, may bayad. Tosgas ka. At ang pinakamasakit sa lahat, may load ka na, may cellphone ka na, hindi ka marunong mag-online.
Ako yan, di marunong. Oo. May cellphone nga, hindi naman marunong.
Nay, anong pangalan mo? Na? Milan? Pilar. Nanay Pilar. Nanay Pilar, sample lang to ha. Hindi ko ibig sabihin mangyayari sa ito. Halimbawa, si Nanay Pilar, hinahapo. Apo, apo, dalhin mo ako sa health center. Tumigil ka, Lola, wala kang online ha. Ano nangyari kay Nanay Pilar? Paalam na aking ina. It doesn't make sense eh. It doesn't make sense. Bakit kailangan pang i-online-online? Eh, sanay naman ang tao sa mainam at simpleng bagay dahil nung panahon ko, naalala niyo nung panahon ko, 1-2? 1-2 sawa kang panaog sa health center, anytime na gusto mo. Tama, mali? In fact, nung panahon ko, may nakukuha kayong Galing nun ah, naalala nun. Yung mga maintenance. Tama ba? Eh bakit mo kailangan baguhin online-online? Pahirapan mo pa ang tao. Eh sa totoo niyan, hindi pa nga tayo sigurado. Ito ah, sabihin nyo nga kung na-experience nyo rin to. Di ba nung araw, meron ka reseta? Ipagbabaka sakali mo yung health center eh. Hindi ka sigurado may gamot, pero maglalakad ka. Sana may gamot. Sana may gamot. Sana may gamot. Tama, mali? Pero ipagbabaka sakali mo. Oh. Eh ngayon, dalawa na problema mo. Wala akong load. Kawawa naman ang tao. Oh, pangalawa, umuwi kayo. Damhin ninyo. Tangan ninyo itong pangarap natin. May awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik tayo. Ibabalik natin yung dating sistema ng health center. Ngayon, binabago na nila. Kasi ano, election, election na.